Guys, eto na po yung final setup ng kulungan ng ating mga kalapate. Ayan po yung mga kalapate natin. Nandiyan sila sa taas. Mamayang gabi, tignan natin yan ulit dito kung sila ay papasok. Siguro maninibago yung mga yan, pero isasara ko itong pinto na to para sila ay bumalik dito sa kulungan. Siguro naman pagka umulan, hindi na sila mababasa dahil maayos na yung setup ng ating bagong kulungan para sa ating mga kalapate. Ayan, oh, binago na natin setup niya. Yung poop tray, ayun, hindi ko pa nalilinis kasi walang tubig ang tangke. Tingnan nyo naman, oh. Oh, wala siyang laman. <laughs> Nilinis kasi namin to, tapos ngayon, wala naman tubig. Kukunti tubig ang tulo. May na pressure ng tubig. Ayan po ang ating mga kalapate nasa itaas. Ayan silang apat, oh. Ano, parang may sakit ng isa, ah. Anong nangyari sa'yo? Ba't ganyan ang mata mo makungay, ha? Huwag ka sana magkasakit, ha? O ano kayo? Babalik kayo dito, ha, sa bago yung ano, kulungan. At least ito medyo maluwag na. Kayong apat ay magkakasya na talaga dito. Hindi na kayo magkukumpulan. Kasi pinagduktong ko na sila, oh. Ayan, mahaba-haba na. Ayan na ang inyong kulungan. Yan ko itong pagkain nyo dito, oh. Ayan. Tapos ito, lagyan ko na ng sako. Ayan, oh, automatic na siya yan, ganyan, oh. Para pagka umulan, hindi na tayo mahirapan. Pagka ano, ganyan lang natin, hindi umuulan, lalagyan lang natin ng kahoy, yan, hindi na siya tatangayin ng hangin. O lagyan natin ng tabla, ayan, yung tabla, o ayan, hindi na yan tatangayin ng hangin para umangat. Ayun pa yung poop tray niya, hindi pa kasi malinis. So, lalagyan na lang muna natin sa ilalim. Ayan, dyan na lang muna natin ilagay. Ayan, dyan na lang muna siya.
Tignan natin kung dyan na lang natin ilalagay yung poop tray para mas madali siyang kuhanin. Doon lang, doon magkakaroon naman ng ano, dumi ng kalapate. Pero siguro madali lang na malinisin din yan pagka ganyan na yung ano natin, setup ng kulungan nila. Diba? At least medyo ano na, maluwag na yung kikilusan ng ating mga kalapate. Ayan yung apat. Diyan sila, silang apat diyan. Si Norman nandun pa rin sa third floor kasi nakita ko yung dumi niya medyo ano pa, tubig-tubig pa. Ibig sabihin na hindi pa yung magaling. Tsaka hindi pa yung lumalabas ng kusa sa kanyang kulungan eh. So hayaan lang muna natin tong apat na to dito sa kanilang malaking kulungan. Mukhang matamlay kayo ha. Ikaw dito, mga ba't ka? Sana man eh, wala kayong sakit ano. Nako, mahirap. Huwag sana kayo magkasakit. Pababa na kayo dyan. Dito kayo sa bahay niyo, oh. Sa bago niyong bahay. Kailangan mamayang gabi ha. Pag madilim na, bumaba na kayo dito ha. Masanay kayo dito sa bago niyong bahay. Hindi yung maghahabulan na naman tayo. Oh, maayos na yung bahay niyo ha. Mamayang gabi, bumalik na kayo ha. Hindi yung kung saan naman, huwag kayong papasok dito. Dito kayo sa bago niyong bahay na ginawa ko. Pinagduktong ko. Oh, ayan, magiging maluwag na kayo. Maluwag na yung bahay nyo ha. Bumaba kayo dyan mamaya. Nagawa nitong si Sugar. Ayun si Mia. Mia! Ayan si Mia oh. Ang ating si Mia. Mia! Baba na kayo dyan mamaya ha. Pumasok kayo sa bahay nyo ha. Pagka madilim na, baba na kayo dyan. Pasok kayo sa bagong ano, gawa nyong bahay. Matutuwa na ka't maluwag-luwag na. Hindi na kayo magsisiksikan.
At hindi na rin kayo mababasa ng ulan dahil itinaas ko na yung kulungan nyo at meron ng tabing, merong linoleum para pagka umulan hindi kayo nababasa. At ayan nga oh. Ayan oh, nakataas na siya. Oh. Yung poop tray na lang, ibababa na lang natin yung doon sa kabila oh. Alisin na lang natin para hindi kayo masyadong na ano, no. Tsaka ano siya, madali siyang linisin. Dahil ang poop tray nasa ibaba na, madali na siyang kuhanin. Ayan na po guys, yung bago nating setup ng kanilang kulungan. Ayan. May ano na siya, may tabing na linoleum. Tapos may mga kangkong na tayong tumubo. Oh. Ayan oh, mga kangkong, malusog. <laughs> Ang ating tuba-tuba oh, grabe ng dami niya oh. 4 years na yan. Wala nang tinanim ko. Maliit pa yung dati ng tinanim ko. Ngayon tingnan nyo, ang lago-lago na ng ating tuba-tuba. Tapos itong ating mulberry oh, may puno na tayo ng mulberry. Sana tuloy-tuloy yung paglaki ng mulberry at makakuha tayo ng prutas sa mulberry na yan. So dito na lang po guys, ha. Dito na po natin at tinatapos ang ating pagbibideo sa bago nating setup ng kulungan ng ating mga kalapate. Okay kayo dyan, baba kayo dyan mamaya ha. Paggabi na, madilim na, bumaba kayo dito ha. Huwag kung saan kayo pupunta. Ayan po guys, shoutout po kay Nay Merly. Bye bye po at maraming salamat sa panonood ninyo.